Good day mga kababayan, ang ipapakilala ko naman sa inyo ngayon ay tinatawag na CARABAO Grass. So bakit tinawag na Carabao Grass ang Carabao Grass? Titingnan natin. Ito po yung Carabao Grass. Yan. So pinong-pino lang yung kanyang dahon at nakalapat siya sa lupa. Di na yan tumataas at di na lumalaki. Ganyan lang talaga yan. Pero pwede siyang kumapal na umabot ng mga 2 inches or 3 inches. Yan ang Carabao Grass. Tinawag na Carabao Grass kasi paborito ito ng kalabaw. Yan ang kinakain ng mga kalabaw. Paboritong paborito yan ng mga kalabaw. Yan, puro Carabao Grass yan.